Okay. Uh, i-try, i-ano na natin after twenty minutes. Ilagay na, na natin yung ano guys, yung mantika. Ayan. Kunting mantika lang yan guys. Tapos, ano na yan?
Mao na ni. Ha?
Painitin ko muna doon para mabilis.
Ikaw, may buot ka na.
Ay, ang init oh.
Sige, painitin mo na doon. Pagkatapos niyan, pagtong na kayo. <laughs> Sayang ang tataw. Eh, kasayang lang imong gipangnudnod sa imong naong pagka imong lawas pagkauman. Uy, hindi ka magsabi nga maglalagay ka na ng itlog.
Ayan guys, lagay na natin guys after twenty minutes kung totoo ba talagang ano, legit.
Op, dali ah kay init na kayo.
Wala man guys.
It's a prank!
<laughs> It's a prank!
Antay ko. Ah, wala na. It's a prank. Ang inang init.
Pero ang init talaga.
Ako na.
Grabe. Ang init talaga guys. Grabe guys, it's a prank lang pala guys.
Hmm?
Hindi talaga pala totoong ano, maluto yung itlog sa under the sun. So, wala.
Luto nga guys.
Hindi siya totoo guys. Yan. Kaya binigay lang namin sa inyo yung totoong ano, yung legit na ano.
It's a prank. Sayang.
Legit lang yan guys. Hindi totoong makakaluto talaga sa under the sun yung ano, ang itlog. Or hotdog man. So, binigay lang talaga namin yung pinaka-legit sa inyo guys na ito yung katotohanan na hindi nakakaluto ng itlog at hotdog sa under the sun na forty, forty-three degrees Celsius.
Ang init.
So, ito lang yun guys. After twenty minutes, ito lang yung nangyari sa ating itlog. So, ayan. Lutuin na lang namin to guys sa kalan <laughs> para maulam natin. <laughs> Para maulam natin to guys. So, hindi totoong makakaluto guys ng itlog. Ayan. Natin i-continue ang luto guys.
Kailangan naman ng one hundred degree para makaluto ka.
Hindi talaga totoo, forty-three degrees Celsius pa lang tayo guys, pero ito yung ating ano.
Huwag kayo maghanap ng ganyan ng kalaking
Yan, ayan ang totoong nakakaluto guys.
init kasi baka masunog na ang mundo.
Ayan. Dito sa ano, sa ating kalan talaga.
Naku, wag na. Kawawa naman ang mga bata nga maliit pa.
Na ano tayo doon sa sa ibang mga vlogger guys na
Magloko lang yun eh.
na it's a prank tayo doon. Na it's a prank. Ayan, dito talaga guys. Ayan ang totoong nakakaluto guys.
Ayan.
Daing lang ang kayang lutuin ng araw, Ning.
Oo.
<laughs> Tandaan mo yan. Daing lang.
Daing lang talaga.
Idadaing.
Ayan na, ang ating itlog guys.
Mm.
Lutong-luto. <laughs>
Pero yung mga ganyan,
Sa under the sun guys, hindi siya nakakaluto talaga. Kasi kung ano, kung nakakapasok na ng balat, yun, sigurado talaga.
Paano pag viral?
Nakakaluto talaga ng itlog. Once na ano, once na ang itlog naka ano, maluluto sa araw, maluluto din ang ating mga balat guys sa araw.
sabihin mo, puti yung itlog mo. Ibilad mo, baka yan ma...
Hello vlog! Welcome to my guys! Ayan pala, oh, pumasok pala sila dito. Pinasok yung sasakyan sa loob. Ayan. Ayan guys, nagtambak na sila. Ang ating mga R G T boys team. Pumasok ng Sunday guys. Talagang mahigpit ang ating pangailangan mga R G T boys. Ayan guys, ah, kay madam pa rin yan yung nasa loob na yan. Kaso lang uh, kailangan daw ng another ano, deposito. Ano guys, kumusta kayo guys? Napadjok na kayo guys sa init guys.
Wala ka pa lang guys, dalang merinda lang.
Oo nga pala. Shout out. Yan ang ating mga ano, mga mga masisipag na <laughs> masisipag yan guys, ang ating mga R G T boys.
Hello guys, hello guys.
Oh. Wow, mayroon pa sila ditong kasit oh. Yan ang kanilang tulugan dito guys. Update natin guys sa uh, shop ni Madam. Ito na nga guys, ang warehouse. Ayan, as you can see guys, ayan. Uh, ano na lang yan siya guys. Uh, tambak. Para ma, ano na yan siya, masimintuhan na yan dyan. Ayan si Madam. <laughs>
Ito na, day.
Ayan. Ayan, ito yung update natin guys after ilang months, one month, no?
So, punan ko to.
After one month guys, ito na yung ano, uh, ito na yung update ng kanyang warehouse ni Madam na ginagawa. Ito yung ano, samantalang lilipatan ng ano, mga stained glass, mga stained glass boys. Ayan si Raul, yung brother ko. Oh, matindi ang pangangailangan bro. Matindi daw ang pangangailangan. Ayan guys, ito na yon ang ating update.
Update ka na na.
New update ng ating warehouse. Ayan. Talagang ano yan, matibay yan guys. Oh. Ang lalaki ng mga poste niyan.
Ang lalaki ng mga poste. Ah, may second floor lang yan siya guys. Dito yan, yan. Sa kanya, ka, sa kanya pa rin yan guys, kay madam. Ayan. Kaso lang titibagin daw niya yan. Para gumanda ang kanyang ano guys, mga guys. Agoy, ang pawis na pawis na kaagad si ano oh. Mag alas kwatro na guys.
Ay, si vlogger.
Hello, shout out.
Sold out.
Mag-shout out kayo.
Bragger, bragger.
Sold out.
Sinong gumawa niyan, madam?
Sana all.
Yan yung ano na yan.
Tayong tagagawa eh.
Yung matting, ikaw?
Si Nelson nga.
Yung steel matting na yan?
Pagawa sa magbabakal.
Ikaw nagpagawa niyan, steel matting?
Nelson, siyempre.
Ah, kaya pala ano, nag, nagrereklamo yon si Kuya Nelson.
Wala dito ang ilang araw.
<laughs> Kasi bago mo naman daw kasi siya ilagay dito, kailangan, ah, may ano na si madam dito guys, oh.
Sabi nila so, sabi ko,
Ah, mayroon na siyang
Sasaki na naman dito pagbaba.
harang dito guys, steel matting talaga, oh, ayan. Matibay yan. Para na rin sa safety. Sa safety ng ano, kasi pag may pumupunta dito na mga bata, ayan guys, oh. Ayan, iniigib nila yan dyan. O, tara na.
Binibigyan lang niya.
Let's go na. <laughs> Let's go. Ayan guys, ah, uh, medyo maano pa, mahaba-haba pa yung trabahuin. Medyo mahaba-haba pa yung trabahuin ni ano ah, ni ano na, engineer.
engineer, kawawa, hakot, lahat na.
Mga mga June kaya, engineer.
Lahat kanya.
Kaya kaya yan, June? Matapos kaya ng June yan?
Saan?
Yan.
Neng, meron ka five hundred dyan? Iwan mo kay Bunso.
Pagtambak lang naman.
Ha?
Mamaya ko bayaran.
Kailangan ni ano ah.
Lapit lang sa bar.
Ni Mister Freddy Aguilar. And guys, ang lalaki ng mga mangga natin dyan guys, oh. Nagkandahulugan na lang yung mga mangga dyan. Dahil sa daming bunga. Ayan, oh. Maliliit pa, nagkadalaglag na. Sayang naman. Ayan guys, oh.